Puro na nga hiwalayan <laughs> ang mga balita ngayon. Ito ngayon lang, oh, yung DongBia o oh, ikakasal na. Talaga nag-prepare na sila. Ayan ngayon, hindi na tuloy. So, ayan din, nakikiuso na <laughs> naman yung ano, kinasal last year, o si Konggi daw at saka si Menggay. Ayan, binalita na hiwalay na dahil daw kay Alden. O, di ba? Yung mga ginagawa nila na sila din ang nagpapakasal, sila, puro kalukuhan lahat, ngayon binabawi na. O, kasi baka, yun, baka naramdaman nila or mayroon na naman silang mga radar na, siyempre, alam na nila yung kung ano talaga ang ano, ano ng showbiz, yung mga pautot ng showbiz, inaamin na nila na hiwalay na kasi baka soon aamin na yung mag-asawa, na sila talaga ang mag-asawa. Ngayon, di ba sasabihin nila sa atin mga dilulo tayo na kailan ba nagkaanak, kailan ba nabuntis si Menggay? Sabi, di ba pag tayo magpo-post o sa mga vlog, sa mga comments, kaila, uh, kailan ba nagiging sila ni Alden? Ganon ang mga tanong nila. So ngayon, dahil dilulo nga daw tayo, ngayon ibabalik din natin sa kanila yung mga paninira nila sa atin. Di ba? Grabe, grabe sa Twitter, bakbakan. Bakbakan, lalo na yung inilabas na yung mga kalukuhan na kasal. Diyos ko, pati mga pictures. Kaya yung iba dyan, wag na kayong magpapadala. Puro lang talaga yung kalukuhan. Naki, nakikita nyo naman kung talagang obserbahan nyo yung mga lumang mga videos na inilabas ng mga sarswelista. Puro talaga yung kalukuhan. Kahit sasabihin nyo yung pari, bakit nagpapagamit yung pari? Alam nyo yan. Siyempre nga, A I nga lang ang gamit. Puro nga kalukuhan na hindi naman talaga yun si Father Jeff. Nako, ginawaan nga lang yun ng mga ano, pangalan nito, mga apps or kumuha lang sila kung anong mga ina download nila. Ayan, tapos i-upload na nila mukha na ni Father Jeff. Pero hindi yun si Father Jeff. Maniwala po kayo. Kaya magpakatatag lang tayo. Siguro talagang malapit na yan aaminin. Tingnan nyo si Coco ngayon. O, ayan. Ano na talaga na may anak na sila. O, ilang isang dekada, more than isang dekada bago nila inamin na sila at may anak, may mga anak na sila. Kaya nako, yung mga tayo pong mga AlDub Nation, yan, ano talaga natin, yun ang inantay natin na aamin yung dalawa. Kaya thank you so much mga palangga.